Si Hong Ming na may-ari ng DCLA Plaza. Ito po bang DCLA Plaza nasa Davao City mismo?
Davao po, Your Opo, Your Honor.
At ang may-ari ay si Hong Ming.
Opo, yun po ang pagkakilala ko sa kanya, Hong Ming. Kasi yun ang tawag ng asawa ko, Hong Ming eh.
So ito yung ano yung full name niya?
Hong Ming. Honestly, Your Honor, hindi ko kilala kung ano talagang pangalan niya. Kasi nga, pag mag-ano yung asawa ko, sabi, magpunta tayo kay Hong Ming kasi nga may display area kami doon sa mga mattresses, yung foam.
Are you not lying?
No, Mr. Chair.
Also, Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt General Wilkins. Pasensyahan po tayo dito. In violation of Section C, Section 11, letter C of our rules.
Hello mga Kapinas TV! Isa na namang Miss Jed Pilapil ang nagtestigo sa Quad Committee. Ayon sa kanya, siya ay nakulong sa kasalanang hindi niya ginawa. Si General Wilkins Villanueva naman ay pinataw ng contempt ni Congressman Paduano dahil sa pagsisinungaling.
Hindi kaya itong si Hong Ming ay si Michael Yang din, sapagkat si Michael Yang nagsasabing siya ang may-ari ng DCLA Plaza?
Honestly, ito Your Honor, pinakita sa akin yung picture kasi may nag-ano sa akin na yung friend ko, sabi niya, "Hala Jed, yung asawa mo na ungkat na naman yung kaso niyo kasi yung kay si Michael Yang. Kilala mo si Michael Yang?" Sabi ko, hindi ko kilala yan si Michael Yang. Sabi niya, yung may-ari ng DCLA. Sabi ko, ang pagkakilala ko sa may-ari ng DCLA, si Hong Ming. Hindi ko kilala yung Michael Yang.
Oh, therefore, dahilan dun sa usapang yan, nakita mo ngayon na ang may-ari ng DCLA na Hong Ming ay si Michael Yang din.
Wala akong... O, nung nakita ko yung picture, opo, siya po yun.
Meron ba kayong dalang picture ngayon ni Hong Ming o ni Michael Yang?
Wala. Wala po akong picture sa kanya. Pero may pinakita ka sa akin kanina yung sa...
Okay. Pwede bang ipakita natin ang picture ni Michael Yang? Palagay ko, makikita mo kung sino siya. I-flash natin po ang picture ni Michael Yang. Matagal na bang kaibigan ni Allan Sy. Si Hong Ming?
Hindi ko po masabi, Your Honor, kung matagal na sila na magkakilala. Kasi nga,
Pero nagpupunta si Hong Ming sa bahay nyo.
kami, hindi siya nagpupunta.
Ah, kayo nagpupunta sa kanya.
Kami ang pupunta doon kasi nga may display area kami doon sa kanya.
Ah, okay.
Opo.
So, ilang beses kayo nagpupunta ron sa isang linggo?
Hindi naman palagi, not frequent, but siguro sa mga isang buwan, minsan once or twice ganyan. Pero hindi ko siya masyado nakakausap kasi pag pupunta kami doon, sila nga ang nag-uusap dahil ako, di ba meron siya mga tinda yung mga damit.
O di kilalang kilala mo yung Hong Ming.
Nakita ko siya, opo, Your Honor.
Okay. So, andito na ba yung picture ni Michael Yang? Ipakita natin kung yun nga.
Oh, yan, yan.
Can we ask the, ayan.
Ayan. Siya ba yon?
Opo, Your Honor, siya po.
Ah, siya.
O yan.
Therefore, tinuturo po dito, Mr. Chair, na itong si Hong Ming ay si Michael Yang. Alam niyo po ba na si Michael Yang ay ginawang advisor ng Mayor Duterte nung siya ay naging Pangulo?
I'm sorry po, Your Honor, pero wala na po akong alam na ano pala siya. Yung economic advisor.
Ah, opo.
Opo.
Pero nabanggit niyo, economic advisor.
Opo, ganito, wala po akong alam pero sa balita na lang nung nagkaroon na nga ng gulo na ano pala siya. Kasi hindi ko man akalain na pwede pala yung Chinese maging ganyan economic advisor kasi alam ko pure Chinese siya. Kaya
Sino po ang nagsabi sa inyo na drug lord ang asawa niyo?
yung mga PDEA po.
Ah, PDEA mismo ang nagsabing drug lord ang asawa ninyo.
Opo. Opo.
Pero hindi nila sinabi na itong si Michael Yang drug lord.
Never po napag-usapan si Michael Yang nung time po na kinakausap ako ng mga PDEA. Hindi ko po yan narinig sa kanila yung pangalan ng Michael Yang. Narinig ko na lang talaga yung pumutok yung issue na parang nagkagulo na nasa na dawit yung pangalan po ng asawa.
Pero wala kang alam sa ibang mga activities ng asawa mo.
Wala po akong alam, Your Honor, kasi nga yung buhay.
As in talagang wala.
Wala po. Maliban na lang po siguro sa mga bagay na katulad yan, magsabi siya, o bibili ako ng property, pirmahan mo. Ganyan. Pipirma na lang ako.
Nabanggit mo sa yung affidavit na kung ikaw ay ini-interrogate ng PDEA, ay yung mga sagot mo ay kanilang tinitwist o pinapalitan.
Opo.
Ano pong ibig sabihin nun?
Ganito po, Your Honor, yan ang pinaka, honestly, I must admit talaga, yun ang dahilan na talagang nagano ko ng galit sa PDEA. Kasi nga, nung in-invite ako, I never thought na yung statement ko pala nasasabihin yung mga sagot ko, doon din sila kukuha ng mga, yung gagawin nila ng para makasuhan kami. Kasi nagsasabi ako ng totoo, sinasagot ko sila ng maayos, nagulat na lang ako pagdating doon sa ano, yung nag-hearing na kami. Katulad nun, inutusan ako ng asawa ko na magbili ng Venetian blinds. Kasi before yan, before na occupy ni yung ngayon Michael Yang, ni Hong Ming, ay hindi, no, I mean si Alex Kim, yung bahay kasi kailangan pa siyang ayos. So sabi ng asawa ko, magbili ka ng, kasi mainit doon eh, yung sa window.
Oo. Ito, nabanggit mo na pinafabricate na ang mga salita mo.
Opo, yun po ang totoo yun. Opo.
So, pakibigyan mo nga kami ng example ng pinabricate ng PDEA ang mga salita mo.
Ito po yung hindi ko makalimutan na statement na yung Venetian blinds na dala ko, pinadala ng asawa ko, pinahati doon sa Dumoy. Hindi pa po yun na-occupy ni Alex Kim.
Nagtaka ko pagdating doon sa statement, sinabi nagdala ko ng karton-karton ng mga chemicals. Nagdi-deliver ako doon. Kasabwat daw ako sa ano yung drug operation ng asawa ko. So, yun ang pinakaano ko na natatandaan ko sa ngayon, ano, Your Honor.
Okay. Miss Jed, kilala mo ang director ng PDEA, si Wilkins Villanueva?
Opo, nagharap po kami, Your Honor.
Nandito siya ngayon. Pakitingnan mo nga at ituro mo sa amin kung kilala mo. Pakitayo, tumayo ka lang. Sapagkat nandito siya eh. Tingnan natin kung kilala mo siya. Tumayo ka lang, umikot ka, tumayo ka. Tingnan mo maigi. Kung kilala mo, ang siyang nag-interrogate sa'yo, nakipag-usap sa'yo. Ang director po ng PDEA na at that time ay si Wilkins Villanueva. Pakituro niyo nga kung sino siya. Kilala niyo na po siya?
Opo, Your Honor. Kita ko, medyo tumanda na po siya kasi parang di ano ko muna.
Sino po siya? Pakituro niyo nga po kung sino kung nakita niyo. Medyo tumanda na nga siguro dahil 20 years na yun eh.
O kasi pa, nag-iba na. Opo, kasi parang medyo naalangan niya kung siya nga ba talaga.
Oo. Director Wilkins, pwede po bang tumayo kayo sandali? Pakitayo nga, Miss Jed, ayan. Yan si Wilkins Villanueva. Siya ba ang nag-interrogate sa'yo? Siya ba, hindi pa kita pinapaupo. Siya ba ang nag-fabricate ng mga salita mo?
Hindi po, si ano po, si Monte de Ramos po.
Sino? Monte de Ramos. Pero yung Monte de Ramos kasama ni Wilkins at that time.
Opo. Sa palagay ko po, kasi nasa office po kami ng PDEA, tao niya po kasi siya po yung ano doon.
So sila ang nagsabi na ikaw ay nagdala ng mga karton-karton ng mga chemical sa Dumoy.
Opo, Your Honor.
Oh, Mr. Wilkins, are you agreeing to what Miss Jed said?
No, Your Honor.
No, you're not. Oo. Alam mo, nung kinausap ka rin namin noon eh, panay ang no mo eh. Mahilig ka sa no, ano? Dapat ang pangalan mo yung pangalan nung kalaban ni James Bond, si Dr. No. Mahilig ka sa no eh. So nagsasabi ka ng totoo at nagsisinungaling si Miss Jed. Is that what you're saying?
Mr. Chair, ang investigador ko noon ay si...
Is that what you're saying?
Mr. Chair, can you please repeat the question?
Will you please answer me directly? Answer me directly.
Mr. Chair, can you please repeat the question, Mr. Chair?
1 minute suspension.
No, talagang tumatanda na tayo eh, no? Ang tanong ko, yung is that what you're saying? So, please explain.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, si Monte de Ramos was my investigator. So, ang sabi ni Jed Pilapil, dinala siya sa PDEA. Tinanong si Jed Pilapil kung kasama ako doon na nagtatanong. Hindi siya sigurado, Mr. Chair, pero she presumed na naandun ako dahil nasa opisina ako.
While in fact, wala naman siyang knowledge na naandun ako actual doon sa nag-i-investigate si Monte de Ramos, Mr. Chair.
Tama ba yon, Miss Jed?
Your Honor, pwede po i-correct ko lang po yung statement. Kasi ganito, di ba tinanong niyo po ako kung si Wilkins Villanueva po ba yung nagtanong sa akin. Sabi ko po sa inyo, hindi po siya, si Monte de Ramos, yung tao niya, ang nagtanong sa akin. Pero never ko na nagsabi na ano na, yung ano ba yung sinabi niya kanina, parang mali eh. Kasi ang sinabi ko po, si Monte de Ramos. Eh tinanong mo ako ulit na ano yung, ano kasama ba niya?
Kasama niya. Oo.
Sabi ko, probably ano, kasi tao niya. Pero wala siya nung time na nag-investigate si Monte de Ramos.
Ah, wala siya.
Wala siya.
Paano mo siya nakilala?
Kasi actually, isa siya sa mga nag-ano sa akin po, nag-interrogate.
Aha. Sino po ang nagkaso sa inyo? Ang PDEA?
Hindi ko po alam, pero sila po ngayon nag-file ng case sa amin.
Sila ang nag-file ng case sa inyo.
Opo, kasi
Ano po ang ebidensyang ipinakita sa inyo sa korte?
actually, Your Honor, hindi ko po alam kung ano po kasi nga,
Sapagkat na-convict ka, eh, di ba? Convicted ka eh.
yun ang mas, actually, ayoko na nga sana itong balikan, Your Honor, 20 years ago. Medyo masakit na I was able to forgive sa PDEA. Kasi parang kung ano man yung ginawa ng asawa ko, kasi nasira yung buhay ko at saka yung anak ko. I've learned to forgive kahit si Sir Wilkins. Ayoko na sanang balikan to. Sa totoo lang kasi masakit yung ginawa nila. Ang worst doon kasi nung time na ano ba yun, basta yung hindi ko maintindihan kasi yung inquest ba yan na ay before yun, nag-waiver pala ako, pina-waive ako ng hindi ko alam kung lawyer ko, hindi ko rin naintindihan kung bakit. Basta ang sabi, mag-waive ako dahil makasuhan daw sila ng illegal detention dahil wala nga kaming kaso, sa totoo lang po, Your Honor. O dahil sa takot ko po, dahil sabi ng lawyer ko, hindi ko daw alam po kung ano yung katotohanan dito. Baka daw madamay ako dito. Sabi niya, magpirma ka na lang ng waiver for safekeeping. Yun ang naintindihan ko. Pero hindi.
Sabi ng lawyer mo.
Opo.
Sino po ang lawyer niyo nang sabi niyan?
At that time po, si Attorney Zulueta po.
Ano po siya? Saan siya naglo-lawyer?
Parang dito sa...
Private lawyer po siya?
Opo, Your Honor.
Okay. So bakit niya nasabi na pumirma na lang kayo ng waiver?
Tapos noon, siguro, Your Honor, dahil din wala talaga akong alam sa mga ganito. Dahil first time sa life ko, sa family ko, wala akong mga kaalam-alam na mga ganyan. Siguro lang takot din ako na at the time kasi nga sabi niya wala daw akong alam sa mga katotohanan for safety. Na, actually, napilitan ako, pumirma ako ng waiver para hindi sila makasuhan ng PDEA ng illegal detention.
So, Mr. Director Wilkins, can you please explain that to us? Inyong kinasuhan si Miss Jed, na-convict po siya at nakakulong ng 20 years. Narinig po ninyo, ang buhay niya ay nasira at wala siyang involvement sa operasyon ng kanyang asawa at pinabricate ng PDEA ang kanyang mga sinasabi. Ano po masasabi niyo doon?
Mr. Chair, 3 months yung surveillance and casing operations ng PDEA. Si Jed Pilapil Sy, siya yung namimili ng mga equipment, freezer, water circulating vacuum pump. Siya yung nagdadala dun sa Dumoy Clandestine Laboratory, Mr. Chair. Eh. And then, during the time na doon sa korte, dininay ni Jed Pilapil, nakilala niya si Alex Kim. Mantalang merong mga footages kami na nag-uusap sila ni Alex Kim on a dinner. Mr.
You are more ranking than Colonel Acierto. Tama.
Pareho lang kami nun, Mr. Chair.
O, pero yung issue ay drugs. Tama.
Yes, Mr. Chair.
And pursuant to the law, lahat ng operation ng police tungkol sa illegal drugs, it should be coordinated with PDEA. Pursuant to the law. Tama.
Yes, Mr. Chair.
So in other words, sa joint operation na binabanggit mo, ikaw ang overall ground commander.
Yes, Mr. Chair.
And you are the one responsible for what your men will do and will not do. Tama.
Yes, Mr. Chair.
Under the principle of command responsibility. O eh, bakit dinideny mo ngayon na hindi mo alam?
Yes, Mr.
You should accept responsibility for all the things that your people did outside the bounds of law. Di ba? Turo sa atin yan eh. And now, here, naririnig ko yung sagot mo kay SDS. You do not know anything about it. Inihuhulog mo na yung mga tao mo. And that is not supposed to be the case for a commander. Di ba? Kaya sagutin mo si Juan, si SDS ng tama. You are the overall commander of the joint operation. Kung ano man ang mali doon, sagot mo dapat. Kasi ikaw ang commander eh.
Yes, Mr. Chair.
Yes, answer the questions of the SDS properly. Kasi nagtataka ako. Parehas tayo ng pinanggalingan. Pero hindi ganyan yung pagkaturo sa akin. Thank you, Mr. Chair.
Anyway, naunahan lang ako ni Chairman Acop. Kasi, General Wilkins, eto, last warning ko sa iyo ha, sa nangyari, you're lying. Oh, gusto mo i-cite ko na?
Paano-ano pa yung mukha mo eh? You're not respecting this committee. And I warn you, this will be the last. Kanina nung tinatanong kita, akala mo hindi kita babalikan? Now you admit that it's all about your command responsibility. Well, in fact, magtuturuan na, eh, Acierto, dinideny mo. Of course, your words against the words of Acierto. Now, ito si Jed. Did you really interrogate personally, Jed Pilapil?
Yun nga, Mr. Chair, hindi ko kasi maalala na kinausap ko siya. Basta ang alam ko, nasa opisina siya, Mr. Chair. And I don't lie, Mr.
Ayun yung problema.
Chair.
You're not lying, you lie. Just a few minutes ago. Sa harap ko. Sinabi mo na delegated, that authority was delegated to your personnel.
Yes, Mr. Chair.
Nung tinanong ka ni Chairman Acop, inamin mo. Question of command responsibility. Are you not lying?
No, Mr. Chair.
Also, Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt General Wilkins. Pasensyaan po tayo dito.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.